Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pinakamatandang N P A leader sa Misamis Oriental sumuko sa militar. COMELEC wala pang nakikitang lugar na isa sa ilalim sa kanilang kontrol. Presyo ng bigas at karneng baboy sa merkado asahang bababa ngayong Marso.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Sumuko ang isa sa pinakamatanda at pinakamatagal na miyembro ng New People's Army o N P A sa Misamis Oriental kamakailan. Kinilala ang sumukong N P A na si Carlito Duhanay Lindahay alias Yama, setenta y uno anyos at nagsilbing miyembro ng Sub-Regional Committee one, North Central Mindanao Regional Command ng C P P N P A mula pa noong nineteen ninety-one. Mismong nagsurrender ito sa pamunuan ng fifty-eighth Infantry Battalion, katuwang ang local government unit ng Kinoguitan at Balingasag at mga kapulisan nito. Pinuri naman ng pamunuan ng fifty-eight I B ang katapangan ng pagsuko ng dating rebelde at nangako ang kasundaluhan ng buong suporta sa kanyang reintegration program sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration o E C L I P program ng N T F L C A C. Kinumpirma ng Commission on Elections o COMELEC na wala pang lugar sa bansa ang isinailalim sa COMELEC control. Sinabi ito ng COMELEC kasunod ng mga naitalang election-related violence sa iba't ibang lugar sa bansa. Maayos pa umanong maituturing ang mga nasa ilalim ng red category na karamihan ay nasa Bangsamoro Region. Patuloy naman na nakikipag-ugnayan ng COMELEC sa A F P at P N P para sa mga posibleng adjustment sa mga lugar na posibleng maisailalim sa COMELEC control. Sa kasalukuyan, walo ang naitalang kaso ng karahasan na may kinalaman sa eleksyon, ngunit hindi pa rin ito sapat na dahilan para isailalim sa kanilang kontrol. Inaasahang bababa ang presyo ng bigas at baboy ngayong Marso matapos magpatupad ng maximum suggested retail price ang Department of Agriculture o D A kamakailan. Ayon sa D A, nakita nilang bababa pa sa forty-five pesos kada kilo ang presyo ng bigas pagsapit ng March thirty-one mula sa presyo nitong forty-nine pesos. Asahan ding bababa ang presyo ng karneng baboy simula March ten na inaasahang maglalaro sa three hundred fifty to three hundred sixty pesos kada kilo. Dagdag ng D A, bukod sa ipinatupad na maximum S R P kamakailan, ay nakaapekto rin ang world market sa paggalaw ng presyo nito. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name. In thy name.
In thy name, showing po ito, nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo yung sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.